Today's ganap nga, ay maaga nga ako nagising at ilang araw na nga lang napansin ko ay magbe-birthday na nga ako. Ay Diyos ko, tutwa na yung Billy, buti na lang hindi masyadong halata, naksyuta. Pagkaligo ko nga ay hindi na nga ako nag-makeup at dumiretso na agad ako sa sasakyan para makapagbiyahe na nga ako papunta sa Samjihan. Marami kasing staff namin ngayon ang day off kaya naman napag-isipan ko nga na magjo-duty ako ngayong araw. Grabe, hinating gabi na nga kami sa pag-uwi at anong oras na rin ako nakatulog pero kailangan ko pa rin gumising na maaga para makapag-duty nga. Kaya na nga, fast forward, ngayong araw nga pala ay palengke day kaya masyadong maraming tao dito. Dating ko nga ng office ay nag-makeup lang muna ako ng very light, baka hindi kasi nila ako makilala. Hindi na nga, fast forward, nakapag-ayos na nga ako, pabango na lang talaga ang kulang, buti na lang lagi kong bitbit itong Freesia ng Mr. N. Shake ko muna yan bago gamitin at 3 to 5 hours ang tinatagal ng amoy. May pagka-fruity na floral nga ang amoy niyan at perfect na perfect, kaya get luckin nyo na din. Kalimutan ko palang banggitin na ngayong araw nga pala ang unang beses na sasahod yung mga staff namin sa Samjihan. Sobrang nakaka-proud lang talaga sa sarili na ngayon ay ako na nga ang nagpapasahod after ng 5 taon na pagtatrabaho at paghihirap ko nga sa abroad. Totoo nga yung sabi nila na nakikita daw ni Lord lahat ng paghihirap natin. Kaya naman thank you so much Lord sa lahat ng biyaya at trabaho na meron ako ngayon. Maya-maya lang din naman ay dumating na nga itong mga parents ko na si Angelo at si Angeline mapagmahal na meron nga dalang paksiw. Kain na nga sana ako dahil naaamoy ko yung paksiw ni nanay. Pero maya-maya ay meron na nga akong dumating na bisita at kinuha na nga niya yung sahod niya. Kapagpasahod na nga kami, nag-start na rin kami kumain ng tanghalian ni Bebo dahil simula kaninang umaga ay hindi pa nga kami kumakain. Hindi nga kumakain ng paksiw tong si Bebo kaya ako ang kumain ng paksiw tapos adobo naman ang inulam niya. Tapos nga akong kumain ay nagpunta na nga ako dito sa kaha dahil si nanay ko naman ang kakain at nakapagpalitan muna ako sa kanya. You guys, tuwang-tuwa ako ngayon dahil binisita nga ako nitong napaka-cute na lettuce na si Inday Eunice at si Mama Rochelle. Tuwang-tuwa ako sa bata na to dahil napaka-jolly at ito naman si Mama Rochelle ay napaka-creative. Layo pa nga ng pinanggalingan nila pero nagbiyahe pa sila papunta dito sa Apalit, Pampanga kaya sobrang na-appreciate ko itong mag-inang to. Wala kasi nung opening ng Clark branch namin sa Okoy King eh hindi na nga ulit kami nagkita nitong si Inday. Nakakatuwa lang na sobra kasi nag-effort pa talaga silang mag-ina na mag-costume para kumain dito sa Samjihan namin. Sabi ko nga sa inyo, itong lettuce na meron kami ngayong araw, hindi lang cute, masarap pang kagatin. Lunchtime nga pala sila nagpunta at napakarami na rin naman namin customer. At sa ngayon pala ay gusto ko lang sabihin sa inyo na tumatanggap na nga kami ng reservation. Bali, ito nga pala yung page namin kung saan kayo pwede magpa-reserve at meron naman phone number dyan kung saan pwede kayong tumawag. Pero ayun nga, mabalik nga tayo dito kay Inday. Napaka-cute nga niya at hindi siya nahihiyang mag-photoshoot. Nakakatuwa. Kahit napakarakal ng ginagawa ko, ay hindi ko na siya napigilang hindi puntahan. Sa sobrang bibo kasi ng bata na to, kahit hindi nga niya kilala, ay nakikikanta din siya. Sko, ganito yung mga tipo ng bata na kapag ka nakasama mo, eh mamomotivate ka ring mag-anak. Charis!
Sobrang sarap niya kasing yakapin at sa lahat ng lettuce, siya ang pinakapaborito ko, naksyuta. Gawa sa kanila kahit gaano kamahal ang lettuce, kung ganito naman kaganda, ay bakit hindi ko bibili? Kaya lang din ay nagpaalam na nga sa akin si Mami Rochelle at nakakatuwa dahil binigyan niya pa ako ng regalo. Kaalis na nga itong si Inday, ay kami naman ang umalis nitong si Bebo at nagmotor na nga lang kami dahil malapit lang naman yung pupuntahan namin. Diyos ko, para rugo kami nagmamotorcade dito sa Apalit dahil habang nasa daan kami, eh binubulyawan kami. May mga nakakilala pa nga sa amin pero maya-maya lang din ay pumasok na nga kami dito sa Mr. DIY nitong si Bebo. Napakarami pa nga namin kulang na gamit sa resto kaya naisipan talaga namin ngayong araw na nga to isingit. Nga lang din ako nakapasok sa Mr. DIY. Grabe, napakarami palang mabibili dito. Nga kami magpunta dito ay nilista na nga namin dalawa ni Bebo kung ano yung mga bibilhin namin. As usual, hindi rin nasunod dahil kahit yung mga hindi kailangan eh nabili din namin. Naksyuta. Kaya ayoko na pupunta sa mga ganito pagka nakakita ko ng stuff na cute kahit hindi masyadong matibay, binibili ko. Makapagbayad na nga kami dalawa ni Bebo ay magbabiyahe na ulit kami pabalik nga ng resto. Imagine, gaano kami katagal sa Mr. DIY, ginabi na kami sa daan. Kabalik nga kami dito sa resto, tawang-tawa ko dito sa isa naming customer, tinalo daw niya si Bebo, sa dami ba naman niyang suot na alahas? After naman noon, maya-maya nga ay tinawag nga kami ng mga singer namin na kaming dalawa naman daw ni Bebo ang mag-perform. Actually, hindi nga kami prepare ni Bebo ng mga time na yan, kaya lang marami nagre-request na customer. Pansin ko nga habang nagkakanta kami, ay wala talagang nagre-refill. Perfect! Pero maya-maya nga, eh nagulat nga ako at naisahan ako ng buong staff namin dahil meron pala silang pinrefer na surprise sa akin.
Happy birthday kay Menggay! I think I see that I don't know how you love it.
Thank you so much!
I said you're holding back. She said, shut up and dance with me.
Nakakatuwa lang isipin dahil first time yata magsusurprise sa akin ni Bebo nang hindi ko nakutuban. Akala ko nga magpo-propose siya sa akin, kaya lang naalala ko nag-propose na pala siya, naksyuta. Maraming salamat sa aking heart and soulmate family. Guys, lilinawin ko lang sa inyo na hindi ko pa po birthday, sa March 16 pa po talaga. Maraming maraming salamat po sa lahat ng bumabati sa akin at nagbibigay ng mga regalo kahit hindi ko pa birthday. Naksyuta kayong lahat.